Humakbang si C I U Honor gamit ang Seven Stars Gathering Cloud Step at namulaklak ang Brahma Heaven Silk. Boom! Hinarang niya ang lahat ng palad. Lumitaw si C I U Honor sa harap ni Lasho, tinuturo si Feng Ping sa itaas, napakasama mong atakihin ang aking master. Pagkatapos niyang magsalita, ginamit ni C I U Honor ang Seven Stars Gathering Cloud Step at sumugod patungo kay Feng Ping. Agad na napuno ng nag-cruise na forceful energy ang buong mansyon. Interesado rin akong makita kung gaano na ang pinagbuti ni C I U Honor kamakailan. Si C I U Honor ay minsan nasa kaliwa, minsan nasa kanan, na tila ang buong espasyo sa itaas ay napuno ng kanyang mga figure. Sina Steward Joe at ang iba pa ay nanood ng may gulat na mukha. Paano naging ganoon kalakas ang batang ito? Kaya niyang labanan si Feng Ping. Lubos na pinagsisihan ni Steward Joe ang kanyang desisyon. Dahil sa isang babong pagkakamali ng isang alagad, nakasakit siya ng isang makapangyarihang tao. Karaniwan, kung may matukoy na cultivation ng isang mataas na antas na eksperto, igagalang sila. Paano sila maglalakas loob na samantalahin sila? Bang, bang, bang. Habang lumalaban si C I U Honor, lalong siyang natuwa, ang kanyang tawa ay umaalingawngaw sa buong mansyon. Habang lumalaban si Feng Ping, lalo siyang nagalit. Siya ay isang four-leaf nascent Divinity Tribulation Realm expert ngunit sinasaktan siya ng isang maliit na babae. I activate ang avatar. Binalutan ng Brahma Heaven Silk si C I U Honor at lumipad siya paatras. Ikaw, asong ulol, pinatawag mo ang avatar mo dahil hindi ka makakapanalo. May pagkakaiba sa kanilang realms, kaya ang paggamit ng avatar para umatake ay ang pinakamahusay na pagpipilian. Pinagsalikop ni Feng Ping ang kanyang mga kamay at ilang palad ang sumugod patungo kay C I U Honor. Muling hinarangan ng Brahma Heaven Silk ang harap at ang lahat ng palad ay nawala sa kanyang depensa. Totoo ngang Heaven Grade, si Shen Liangshou na nakaupo sa Flying Chariot ay may kislap sa kanyang mga mata ngunit mabilis na bumalik sa kalmado ang kanyang ekspresyon na parang walang nangyari. Sinabi niya ng malakas, tigilan mo. Matandang ginoo, ang pagputol ng kabuhayan ng isang tao ay parang pagpatay sa kanilang mga magulang. Bakit hindi tayo umupo at pag-usapan ang mga bagay? Habang nagsasalita siya, tumingin siya sa pulang Brahma Heaven Silk sa C I U Honor. Bibigyan kita ng pagkakataong magbayad puri sa iyong krimen. Una, sirain ang sarili mong cultivation. Ikalawa, totoo mong sagutin ang lahat ng aking tanong. Ikatlo, hanggat nasa Liang State City ako, kayo ay nasa aking pagtatapon. Dahil si Shen Liangshou ang numero uno sa whitelist, anuman ang kanyang mga gawa ay itim o puti, hindi ito problema sa kanya.
Ngunit ang usapin ngayon ay hindi mapapatawad. Ang tatlong puntong ito ay isang makatuwirang parusa. Ang makapagsabi nito kay Mister Shen, ano ang nagbibigay sa kanya ng kumpiyansa? Hindi maganda, malubha na akong nasugatan. Kung magkakaroon ng tunay na labanan, magiging disadvantage siya anuman ang mangyari. Matandang ginoo, hindi nakakatawa ang biro na ito. Hindi ako nagbibiro. Napakakaunting tao sa mundong ito ang makakapagpasuko sa akin. Sa buhay ko, dalawa lang ang hinangaan ko, si Shen. Oh, ang una ay ang kasalukuyang Emperador Yongqing. Ang pangalawa ay ang Grandmaster ng Evil Sky Pavilion. Iyan ang taong hinahangaan ko. Hindi nagsinungaling si Steward Joe. Talagang nakita ako ni Shen Liangshou bilang isang idolo. Ang numero uno sa whitelist ay hinahangaan ang numero uno sa blacklist. Ang mismong pag-iisip ay medyo nakakatawa. Kung gayon, dapat kang bumaba agad at yumukod sa aking master. Ang mga salitang ito ay sinabi ng taos puso at seryoso ngunit kay Shen Liangshou, tila ito ay isang malinaw na paghamon. Feng Ping. Nagmatalim ang mga mata ni Feng Ping, gumalaw ang kanyang katawan, nag-iwan ng after-image sa kanyang lugar. Idinagdag ang Haoren Tiangang. Lahat ay nanood ng nakapigil hininga habang buong lakas na lumaban si Feng Ping. Habang akmang kikilos si C I U Honor, nakita niya ang kanyang master na itinaas ang kanyang palad. Dahil kumilos si master, siguradong panalo. Isang lilang ilaw na parang kidlat ang lumitaw sa palad ni Lasho. Baluktot niya ang kanyang braso at itinulak pasulong. Ang aura ng Divine Court Realm. Hahaha, mamatay ka. Kagaya ng paglapit niya kay Lasho, tumangala si Feng Ping at nakita ang lilang kidlat na bumababa mula sa kalangitan. Hindi niya mapigil ang sumigaw, Thunderous Energy. Isang kidlat ng Thunderous Energy ang tumama kay Feng Ping. Lahat ng naruroon ay natigilan. Tinamaan ng Thunderous Energy si Feng Ping at dumura siya ng isang buong bibig ng dugo. Ang kanyang energy center at energy sea ay parang malakas na tinamaan at nawalan siya ng kakayahang lumaban. Napakaliit ng tsansa na maging nakamamatay ang Thunderous Energy, ngunit malaki ang posibilidad na magdulot ito ng malubhang pinsala. Nanginginig ang mga binti ni Steward Joe at bumagsak siya sa lupa, namumutla ang mukha. Ito ba ang Divine Court Realm? Ito ba ang Divine Court Realm? Kaya ba ng isang eksperto sa Divine Court Realm na seryosong sugatan ang Four-Leaf Nascent Divinity Tribulation Realm expert na si Feng Ping sa isang galaw? Nagpapatawa ka ba? Ang aking cultivation ay isang dahon lamang ang mas mataas kaysa kay Feng Ping, halos pasok lang sa threshold ng isang five-leaf na dakilang cultivator. Ngunit sa pagharap sa matandang lalaki na tinalo si Feng Ping sa isang galaw, nayanig ang kanyang kumpiyansa. Sa puntong ito, wala nang atrasan. Lahat ng iba pang cultivator ay lumipad sa ere at pinalibutan sina Lasho at C I U Honor.
Matigas na lumalaban. Talagang tanga ka, dahil hinahangaan mo ang aking master, bakit hindi ka magmadali at magmakaawa? Maliit na babae, ako, si Shen, ay nakaupo sa trono ng numero uno sa whitelist. Paano ako madaling maloloko? Sugurin sila. Sa utos na iyon, maraming cultivator ang sumugod. Matagal ko nang may larawan ni Lasho na nakasabit sa aking pag-aaral, na hinahangaan ko araw-araw. Ang taong nasa harapan ko ay malayo rito. Hindi ito masisisi kay Lasho. Pagkatapos ng lahat, hindi gaanong nag-aayos si Lasho at dahil matanda na, magulo ang kanyang buhok at malakas ang kanyang ugali. Ngayon, isang marangal at medyo banayad na matanda ang nakatayo sa harap niya, kaya natural na napakalaki ng pagkakaiba. Tiningnan ni Bian ng galit ang karamihan. Saan ka galing? Napakagaling mong magtago. Ang mga cultivator ay natakot at nagkagulo na parang isang platong buhangin. Dumausdas si Bian sa mga nakapaligid na cultivator. Ding! Napatay ang target, nakakuha ng sampung merit points. Ding! Napatay ang target, nakakuha ng sampung merit points. Tatandaan ko ito, magkikita tayong muli. Sa kanyang flying chariot, tiwala siyang makakatakas. Tiningnan ni Lasho ang flying chariot na kakalipad lang sa kalangitan, ang kanyang ekspresyon ay kalmado gaya ng dati. Itinaas niya ang kanyang kaliwang kamay at sinundan ng kanyang kanang kamay. Pinagsama niya ang kanyang enerhiya upang maging isang forceful energy na bumuo ng isang mapusyaw na asul na pana. Sa pagitan ng kanyang hintuturo at gitnang daliri ay isang asul na pana na gawa sa forceful energy. Mula sa simula, sa lahat ng nilalang, ipinanganak ako muli sa siklo ng reinkarnasyon at alam ko ang lahat. Umalis ang pana ng forceful energy sa stream. Sa ilalim ng kalangitan ng gabi, para itong asul na paputok na umaakyat sa hangin, nagre-reflect sa liwanag ng buwan at nag-iiwan ng mahabang buntot. Naramdaman ni Shen Liangshou ang kakaibang tunog na nagmumula sa likod niya at lumingon upang tingnan. Ano iyon? Isang pana ng forceful energy. Mabilis niyang inactivate ang kanyang avatar. Isang protektibong layer ng forceful energy ang bumalot sa kanyang buong katawan. Lumusot ang pana na parang ito ay tofu, tumagos sa avatar at pati na rin sa kanyang energy center at energy sea. Nawasak ang flying chariot at bumagsak si Shen Liangshou mula sa kalangitan. Tumama, tumama, gusto ko ring matuto ng archery. Kung ang panang ito ay ginamit kasama ang nameless sword, sapat na ito upang patayin ang isang five-leaf expert. Gamit ang parehong isang katlo ng kanyang extraordinary power, dati niyang ginamit ang nameless sword na may divine power of the host's responsive thoughts upang patayin ang sword demon Luo Changqing.
Ngayon ay kaya lamang niyang patumbahin ang Five Leaf Shen Liangshou. Kung walang heaven grade na sandata at nasa malayo, ang kapangyarihan ay talagang mas mahina. Gayunpaman, ang panang ito ay tumagos sa Energy Center at Energy Sea ni Shen Liangshou, nakatumbas ng pagpapalumpo sa kanyang cultivation. Boom! Bumagsak si Shen Liangshou sa isang bubong at gumulong mula rito. Pagkapunta sa lupa, tiningnan niya si La Shou na puno ng pagkabigla ang mukha. Binigyan kita ng pagkakataon, hindi mo pinahalagahan. Ikaw ba, ikaw ba ay mula sa Luo Sect? Anong Luo Sect ang sinasabi mo? Kumbinsido ka na ba ngayon? Kumbinsido ako. Sa sakit at takot, siya ay nakahiga sa lupa, nagpupumiglas ng matagal bago unti-unting kumalma. Itinaas ni La Shou ang kanyang kamay at ilang forceful energy blades ang lumipad, tumama sa kanyang mga acupuncture point. Agad na nawala ang sakit ni Shen Liangshou. Ang dating niyang kayabangan ay nawala ng walang bakas. Matapos ipakita ang kanyang lakas, si Bian ay umikot ng kasiya siya sa hangin bago dahan-daang lumapag. Ang mga natira na lang ay ang mga ordinaryong tao ng Shen Manor at ang mga mababang antas na cultivator na hindi karapat-dapat banggitin. Interesante ang bundok na ito, alam niyang pumili ng mga target na nagbibigay ng merit points. Sayang, dalawandaan lang ang nadagdag sa merit points. Napakabagal na ng rate ng pagkuha ng mga ito mula sa pagpatay ng mga target sa ibaba ng Divine Court Realm. Nakahiga sa lupa sina Steward Joe at Feng Ping, ganap na walang kakayahan. Umupo si Shen Liangshou, kinuskos ang kanyang mga mata, at nang makita ang nakakatakot na si Bian ay agad na umuurong. Hinaplos ni La Shou ang kanyang balbas at umiling, nagtanong, kailan mo sinimulan ang kaduda-dod ang negosyong ito? M. Matandang ginoo, sinusubukan ko lang mabuhay. Kakasimula ko lang. Hindi ito pinansin ni La Shou, pagkatapos ng lahat ay wala itong kinalaman sa kanya. Sabihin mo sa akin ang sitwasyon sa Liang State City. Masunurang inilipat ni C I U Honor ang isang upuan mula sa silid at inilagay ito sa likod ni La Shou. Ang sitwasyon sa Liang State City. Magulo, napakagulo. Bago kayo dumating, ang mga tagasunod ng Underworld Sect ay nakipaglaban sa garrison ng Liang State City. Napakarami ng nasawi. Paano naman ang mga dayuhang tribo? Maraming lulan mula sa Western Frontier at mga tao ng Gentle Edge ang lumitaw sa Liang State City, ngunit hindi ko alam kung nasaan sila. Dalawang tribo lang ba ito? Ang limang bansa ng Western Frontier at ang pitong bansa ng Northern Frontier ay palaging maganda ang asal. Maliban sa Lulan at Gentle Edge, wala akong naririnig na ibang dayuhang tribo. Dahil nasakop ni Emperor Yongshou ng Great Flame ang Western at Northern Frontiers, ang Great Flame ay palaging nasa sentro. Maraming dayuhang tribo ang muling nag-organisa ng kanilang sarili bilang limang bansa ng Western Frontier at pitong bansa ng Northern Frontier.
Ang labindalawang bansa na ito ay palaging may ambisyon at madalas gumagamit ng maliliit na insidente upang salakayin ang mga hangganan ng Great Flame. Ang ikaapat na prinsipe na si Liu Bing ay nakatalaga sa hangganan ng maraming taon upang takutin ang mga bansang ito sa kanyang kapangyarihan. Nasaan na ngayon ang ikaapat na prinsipe na si Liu Bing? Narinig ko lang po na pinamunuan ng kanyang kamahalan na ikaapat na prinsipe ang isang hukbo na may tatlong daang libo at limang libong cultivator, hinati ang kanyang mga puwersa upang bantayan ang sampung lungsod ng Liang State. Hindi ko po alam kung saang lungsod siya naruroon. Sa sampung lungsod sa Liang State, lima ang protektado ng formations at lima ang hindi. Hindi ilalagay ng ikaapat na prinsipe ang kanyang sarili sa mapanganib na sitwasyon. Hinaplos ni Lasho ang kanyang balbas at sinabing, gamitin mo ang iyong paraan upang imbestigahan. Kung maayos mong hawakan ang usaping ito, palalayain kita. Tuwang-tuwa si Shen Liangsho at mabilis na yumukod, handa po akong maglingkod sa inyo, matandang ginoo.